Na-jeng-jeng ka na ba?
Now na!
Yesterday, today, and tomorrow, Jeng-Jeng forever! <laughs> Adik, adik, adik ka sa Jeng-Jeng!
Are you ready?
I'm ready!
Are you with us? Santa Ana, are you with us?
Mga kapusong Pilipino, bumabati kaming tatlo.
Ganun.
Jeng, jeng!
Ang tamaan, huwag magalit. Ang mapikon ay papangit. Present, present!
Thou shall not
Roll call pa tayo eh.
Mag-Jeng-Jeng ka na lang!
Magtatalumpati mamayang gabi.
Pakinggan natin, ha?
Replay?
Ito naman, hindi pa nag...
May paliwanag na siya nung October eh.
Naman, eh, pagbigyan.
Magpapaliwanag on National T V.
Oh, walang twenty-four oras. Ay, hindi, alas sais pala yan.
Huwag sanang ma-preempt.
Bakit?
Paborito mo teleserye.
Oh, ano ba palabas mamaya? May, uh, uy, bagay na bagay Oh, Bagay na bagay.
B F F, B F F. Bago mag twenty-four oras. Oh, baka masagasaan ng B F F mamaya.
Oh, bagay sila, B F F silang dalawa, di ba?
Oo nga, oo.
<laughs> Ididiing walang kasalanan.
Okay, tapos?
Ano pa ba?
Inuunahan nyo naman, di pa.
Ah, lang yun.
Ay, alam na, kabisado na. Apat na taon na yan, nakaupo.
Ilang beses na sila sinasabi, wala silang kasalanan. Wala silang pinagsisisihan. Sabi yun ni ano ah? Secretary Butch Abad. Yes, no regret.
Sabi ni Secretary Coloma noon, di ba?
Mm.
Hindi siya magsosorry dahil wala namang ginawang mali.
Mali. We did not do anything wrong.
Magsosorry lang yung kwan.
Neck, neck.
Oo, yung may ginagawang mali. Okay, sige.
Nung ano, nung hindi tinanggap ni so, Pangulong PNoy yung resignation ni mm. Secretary Abad, ang sabi niya, I cannot accept that doing right by our people is wrong.
Okay, yun ang paninindigan ni Presidente. Okay.
Ididing walang kasalanan.
Ito naman, di pa eh.
Wala silang pan- pinagsisisihan.
Alam na yun laman, di pa man nagtatalumpati.
Kung aamin, bago yan, ha?
Wala. Tapos ito yung ano, si Cory, Fidel, Erap, Gloria.
Oh!
No.
Ginawa rin yan.
Nag-sorry?
Eh, ginawa din Dapdap na yan yung pinupul, yung savings na nililipat-lipat yung pondo.
yan. Nililipat-lipat pondo. oh,
Lahat daw ng post-ed sa presidencies, ginawa din yan.
Pag uh, Magsosorry ka, may ginawa kang kasalanan.
Nangyari yan. Mm.
Wala po kaming uh, uh, ginawang kasalanan.
Santo, santo na yan, santo. Sainthood.
Si Cory, Fidel, Erap, Gloria, ginawa rin yan.
Okay.
Iisang animal, iba-iba lang ang pangalan.
Ako naman, ako naman.
Kamusta sa Pritil?
Eto, usapan sa Pritil. Litong-lito na yung mga taga-Pritil eh.
Mm.
Isandaan apatnapu't dalawang bilyong piso.
Laki.
Binulgar na Estrada.
Jinggoy.
Oh my
Ah.
Mm.
God!
Isandaan apatnapu't siyam na bilyong piso naman.
Mm.
Sinabi ni Abad sa Korte Suprema. Nadagdagan, nadagdagan.
Oh my God!
Sa website ng D B M, one hundred fifty-seven billion pesos naman ang kanilang kwenta.
Mm. Oh.
Oh my God!
Magkano ba ang dap talaga, kuya?
Ikaw.
Bakit may dagdag? <laughs> Bawas na! Ay, iba-iba eh.
Parang ano,
Baka mamaya sasabihin talaga ano talaga yung figure.
Palagay ko, hindi. Palagay ko, sabihin mo na, for the benefit of the doubt, hindi nila sinasadya, hindi nila alam. Sa dami, sa laki.
ay, in good faith talaga.
Ah, ano?
Hindi.
In good faith.
Ay, hindi ko sinasabing in good faith o in bad faith.
Imposibleng hindi nila alam kasi pag nag-request, nasa memo eh.
Sinasabi ko, nagka, nagkali, nagkalituhan eh.
May memo si Abad eh.
Oo, kaya, oh, kung hindi, madaling-madali lang ilalabas yan eh.
Ito po ang riri- nilito yan. Sinadya.
Oh, hindi nila ilalabas, hindi nila ilalabas.
Sinadya.
Clinton! Magpapaliwanag ulit. Si Pangulong Noynoy mangungulit. Hindi pa raw nagpapanik. Ayon sa mga kritik.
Ha? Wala siyang panic attack?
Hindi.
Wala daw, wala, wala. Walang
Walang panic attack?
Si Pino ito, hindi si Gigi Reyes, ha?
panic, sabi niya. Coloma. Pinoy yan, Pinoy.
Okay, ha? Okay.
Wala raw panic sa Malacanang.
Hindi kaya muling mabanggit.
Walang panic. Oh.
In good faith isisingit.
Oh.
Mahirap talagang makaintindi. Mahirap talagang makaintindi.
Ang ano?
Hinga ng malalim. Punchline!
Ayan.
Hindi ko yata kaya ito.
Kaya mo yan.
Kaya mo yan.
Mahirap talaga makaintindi.
Um...
Gusto mo hawak ano?
Mga kapuso!
Oy! Hindi pa tapos.
Gusto mo hawak ilong tayo?
Tarang.
Lagyan ng dextrose! Lagyan ng dextrose!
Hawak ilong!
May inulit pa, inulit pa.
Ah, na personal. Mga kapusong Pilipino.
Ay! Ay! Hindi, hindi. Tuloy mo yan. Tuloy mo yan.
Sa ano yun, Text Populi.
Mahirap talagang...
Mahirap talagang makaintindi.
Oh.
Hindi. Punchline.
Ang...
Simple lang to, huwag na natin tuloy. Mga, sige na.
Kaya mo yan.
Ang... Hulaan ko.
Mahirap talaga makaintindi.
Makaintindi.
Ang ano?
Punchline.
Mahina, mahina. Tahimik lang. Mahina to.
Yung ayaw umintindi. <laughs> Ay, putya. Ang hirap nun. Ay siya.
Hindi makaintindi, ayaw
Ay, pawisa.
Pinawis pa lang.
makaintindi.
Tissue, tissue.
Ng buhay to.
Mga kapusong Pilipino, bumabati kaming tatlo.
Tatlo.
Ang tamaan, huwag magalit.
Ay,
Mapikon ay papangit. Okay, okay.
round to mang.
Alam mo, ang daming, tama lahat ng Galing sa Twitter ng tinong daming humula.
Mang Ano Sa, sa Twitter
Tama.
Ah, ikaw naman, ikaw naman.
natin?
Oo.
At D Z B B po kami sa Twitter. At D Z B B kami.
At D Z B B, Twitter account namin.
Yesterday, today, and tomorrow, Jeng-Jeng forever!
Hindi pa rin ako makaget over dun sa resignation ni Secretary Butch Abad.
Nino? Anong resignation? Wala, walang resignation.
Nag-resign siya ng
Nag-resign.
Ah,
Friday.
Hindi
nag-resign.
Oo.
tinanggap.
Wala nga, hindi tinanggap eh.
Oo
O kaya nga.
Oh, wala, wala lang.
nga, pero nag-resign.
Pero nag-resign.
Hindi irrevocable.
<laughs> Wala lang. <laughs>
Pareho kasing walang B eh.
Ang sabi ng iba, mm, dapat sana irrevocable.
Mm-hmm.
Oo nga.
Mm. Sadap na bopol, you should take the fall. Seremonya lang daw ang pagbibitiw.
Ayun.
Nag-resign pero agad namang nagpapigil.
Aha.
Ang sama raw ng script, mas malala ang acting.
Okay.
Hindi pang national artist ang dating.
Hanep ah.
Ayos ah.
<laughs>
National artist na tayo ah.
Ha? Level, level up na.
Ikaw muna.
Ha?
Ikaw muna.
Level up na eh. Okay.
Tantaan na muna. Balitawit ako eh.
Okay. Nakitang nagyoyosi.
Sino?
Oo nga.
Itong si Attorney Gigi.
Oo.
Oh?
Pati raw mga doktor sa Philippine Heart Center
Oh.
Hmm.
ay walang nakikitang mali.
Teka muna, sandali, sandali.
Oo.
Nasa Philippine Heart Center si Attorney Gigi Reyes.
Hanggang ngayon.
Hmm, hanggang ngayon.
Hanggang ngayon.
Nung umaga nung Biyernes, di ba?
Sino nagsabi nagyoyosi?
Merong medical update eh.
By yung Philippine Star, ayan, no?
Mga okay, o yan o, yan o.
Talaga?
Philippine Star.
Philippine Star.
Pakita nga.
Ayon sa Philippine Star Story.
Ayun.
Ay, teka muna. Oo nga.
Oo.
Jessica Ling in her room.
Oo, sabi siya.
Di ba bawal yon sa mga Philip, yan, lalo pa man yan, Philippine Heart Center?
Hindi, check. Heart Center to eh. Oo, kaya nga.
Oo, nga nga.
Oh.
Ay, ulitin natin para maliwanag.
Ulitin natin para maliwanag.
Sige nga.
Nakitang nagyoyosi itong si Attorney Gigi.
Huh? Kadiri.
Hmm.
Pati raw mga doktor sa Philippine Heart Center ay walang nakikitang mali.
Ano? Eh ba, nandun pa?
Oy! Ayon sa Philippine Star Story,
Hmm.
Mm.
hinihintay na si Gigi ng mga detainee.
<laughs>
Ilipat na yan ng B J M P.
Ah.
Oo nga.
Ba't parating natutuwa ako sa mga mahihirap? <laughs> Ilipat na yan ng B J M P.
Kaya mo yan.
Kaya mo yan.
Mga
Oh, ano kaya na naman?
Kaya mo yan.
ilipat na yan ng B J M P.
Hinga ng malalim.
Bakit?
Punchline.
<sighs>
Hmm.
Nang matigil na ang K A R T. <laughs> Diyos kong maawain.
O, eto, eto.
Hoy, hirap kumita.
Isa sa mga, di ba marami kayong team song na pinatugtog kanina kay...
Oh. Oo nga.
Marami, marami nakita. Endless Love, If uh, You and Me Against the World, ano
Oo. Ay. Oo.
Mm-hmm. Hawak kamay.
pa? Ah, ayun, Tagalog.
Oh,
Solid ah.
Eto, isa pang O P M para po kay Pangulong Noynoy at kanyang paboritong budget secretary na si Butch Abad.
ni Jennifer Celestino. Oh, you and me again.
Ah, balitaw ito.
Ba, galing ah.
Wow, so balintawit ah.
Ito na. Hmm, ito. Tahimik lahat, ha?
Clinton, galing mo ma-pluck you, ah.
Oo, oh, black yun.
Galing mo mag-pluck you.
Galing ah.
Tahimik!
Quiet.
Kaibigan, tila yata matamlay ang iyong pakiramdam at ang ulo mo
Uy!
sa kakaisip ay tila nagkakaubusan.
Buhok.
Kung ang dap parating iisipin at lagi mong didibdibin, ay tatanda kang bigla, tutubo ay wala, lalapad ang mukha at ikaw ang siyang kawawa. Iiwanan ba ang iyong pwesto sa gobyerno? Ako ay nabigla. Sinamba mo nga, binigyan mo ng dap lahat, ako ang bahala. Ang buhay mo'y alalahanin, sa dap ay wag maging maramdamin. At tatanda kang bigla, tutubo ay wala, lalapad ang mukha at ikaw ang siyang kawawa. Kasama mo ako at kasama rin kita sa hirap at ginhawa. Akong pangulo mo at may dalang pag-asa. Limutin na, limutin na, marami, marami pang pera. Kaibigan,
Kaibigan.
kalimutan mo na lang ang nakalipas.
Marami pang pera. Estado, pera natin yun.
Kung nasilaw ka, namigay ka sa lahat kahit illegal pala.
Oh my God!
Marami pang mauuto dyan, mababait at di naman pihikan. At tatanda kang bigla, tutubo ay wala, lalapad ang mukha at ikaw ang siyang kawawa.
Oh my God!
Thank you. Thank you po, mga kapuso. Maraming salamat po. Ah, ang gig po namin, ano, anong, ang gig po namin every, ano, every ano, saan ang gig natin?
Galing ah. Anong gig natin?
Every, plug mo, plug mo. Every ano gig mo? Every,
Monday to Sunday.
Oy, Clinton, bawal ka magsalita rito.
ano?
<laughs> Nasa kontrata mo yun. Tar- Ang loko ka, masisisante ka rito. Wala niya ka, Clinton. Huwag kang papatol dyan, sasabit ka dyan, Clinton.
Bawal mag, bawal, bawal mo magsalita to?
Ako, huwag papatulan ka.
O Monday to, to Sunday.
Nasa kontrata mo yun.
Saan? Dito?
Guitar only.
Sa tapat ng G M A.
Ah, ang off mo, Lunes hanggang Linggo, gano'n ba yun? <laughs>
Alam niya ako. O pala niya yung Monday to Sunday, wala palang tugtog.
Mga kamo.
Original, original. Thank you, Apo, ah.
Danny, good morning sa'yo. Hope you're okay.
Good morning, Jim. Good morning, Boboy.
Buboy, good morning. Happy palo sa golf.
Kaibigan, hindi na yata matamlay ang iyong pakiramdam at ang ulo mo sa kaiisip ay tila nagkakaubusan. Ay lagi mong dibdibin ay tatanda kang bigla, tutubo ay wala, lalapad ang muka at ikaw ang siyang kawawa.
Mga kapusong Pilipino,
Hirap sumegway, ah.
bumabati
Kaming tatlo. Thank you, thank you.
Jeng, Jeng.
Ang tamaan magalit.
Huwag magalit.
ang mapikon ay pa.
Ang mapikon.
Thou shall not be pikon.
Mag-jeng-jeng ka na lang!